Kahapon dumating yung Meralco, may disconnection na. Apat na buwan na hindi pa nare-renew. Okay, lasing. Mm.
May pampaikot ba tayo? Ah, ano na nga pala, for renewal na nga pala tayo sa loan natin.
Mm.
Ano magagalit?
Kung renewal, eh, magre-renew ka na naman, eh di panibagong gapang na naman to, imbis na wala tayong hulugin. Buti sana kung wala tayong binabayaran kuryente, tubig. At saka oo nga pala, ma, renewal ang iniisip mo, magre-renew ka ng utang mo, eh yung business permit natin, apat na buwan na hindi pa nare-renew. Mas importante yun kasi baka lumaki yung penalty natin. Tinan mo, pag lumaki yung penalty natin, malulunod tayo, di tayo makakaahon. Kasi syempre, kailangan yan, eh, kailangan naglalaan tayo sa gobyerno. Pangalawa, yung pwesto sa, dito sa main at saka sa Pilya, ilan yan? Dalawa, a twenty, a twenty-five, mag, halos magkaduktungan, aba, laki ng bayarin natin.
Ano tayo ng upa?
O, eto pa isa, no?
Oh.
Hindi naman po pwedeng hindi sumahod yung mga tao mo. Ilan yung nakapix rate mo na sumasahod? Di ba? O, kahapon dumating yung Meralco, may disconnection na. Aba mama, magunos dili ka. Tapos kukuha ka na naman ng panibagong bayarin. Baka ikay nahihilo. Okay, lasing.
Pa, sandali.
Hmm.
Relax ka lang. Pakinggan mo muna ako.
Relax eh.
Sandali lang.
Hmm.
<laughs> Ang kulit mo eh. Papa, hindi naman kasi ako maglo-loan para sa kung ano-ano lang. Hindi ako maglo-loan para sa luho lang. Alam mo naman ako, kilala mo naman ako. Maglo-loan ako kasi kailangan natin ng pangtapal para magkaroon tayo ng cash flow.
Di baka tapal-tapal na tayo.
Hindi tayo magtapal-tapal. Pakinggan mo kasi muna ako. Maglo-loan ako kasi para meron tayong pang cash flow. Kasi may nakalaan naman na pambayad sa mga bayarin natin, sa obligasyon natin. Kapag hindi ako nag-loan, Papatang, maiiga tayo, mawawalan tayo ng pampaikot. Nakukuha mo ba? Mawawalan tayo ng pampaikot.
Bakit?
Eh kasi nga, ba, kumbaga, yung, yung nakalaan natin na pera, mapupunta lang yan.
Ano nangyari?
Kumbaga, imbis na may pampaikot pa tayo, mapupunta lang yan sa mga bayarin, sa mga obligasyon.
So, ibig sabihin, wala kang ano, mau maubos lahat, ilalagay mo lang sa pambayad sa mga obligasyon. Ano nangyari? Bakit ganun?
Walang matitira. Kung tayo is maano tayo, mawawalan tayo ng pampaikot. Kaya nga maglo-loan ako kasi magagamit natin siya as cash flow sa business natin.
Kailangan mo pang mag-loan. Eh, ano ba nangyari? Wala bang benta?
Papatang kasi, this, this past two, two months, medyo mahina ang benta. So, dahil mahina ang benta, syempre, kailangan natin ng pang-alalay. Ika nga, di ba? Kailangan natin ng pang, pang, pangdagdag sa cash flow, kaya kailangan ko mag-loan. Pero hindi ibig sabihin nun, Papatang, eh, hindi na natin babayaran yung mga obligasyon natin. Kasi yung natitira nating pondo ay inilagay natin o ibinayad natin sa mga bayarin natin, like kuryente, tubig, pampasahod, mawawalan tayo, maiiga tayo, di ba? As in talagang masasaid tayo. So, kailangan natin ng pang-alalay. Tsaka, ito naman, itong ilo-loan ko naman, pang, pang ano naman to, ibang business naman to, hindi naman to para sa kung saan-saan lang. Eh sige, ikaw, hindi ko na ito ilo-loan. Kung ayaw mo akong payagan, kung pero may naiisip ka bang ibang paraan para meron tayong pangdagdag sa cash flow? Sige, gagamitin natin yung mga, yung, yung pinapaikot natin sa shop, gagamitin natin siya, eh mahina ngayon, mahina ang benta ngayon.
Ano ngayon eh?
Mm.
Holy Week eh.
Mm, diba? Lalo na. So, anong gagawin natin? Diba?
Hmm.
Mm. Sa business naman natin siya gagamitin. Hindi natin gagamitin sa kung saan lang.
Bakit? Pero naka-record lahat yan.
Recorded lahat yan kasi tumatab- tumatrabaho naman yung payables natin. Nagre-remind naman siya kung saan mapupunta yung ganitong bayarin natin.
So, ibig sabihin talaga, ito na naman tong buwan na to, inabot na naman tayo.
Diba? Oo, inabot tayo pa. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon is malakas, di ba?
Hmm.
Oo.
Kaya kumbaga, kailangan talaga natin mag-loan.
Buti lang, meron pala nito.
Oo. Makakatulong kasi talaga siya.
Oo.
Di ba? Eh, hindi mo naman kasi siya ilo-loan para pambili ng T V, pambili ng cellphone, pambili ng mga kung ano-ano. Gusto mo ba doon natin gamitin?
Hindi.
Oh, di ba? Para siya sa cash flow.
Magkano ilulong mo?
Secret. <laughs> Pa sa'yo.
Bibili akong bagong bags yun. <laughs> Sigurado ka.
<laughs> Sampalin kong mukha mo eh.
Siyempre, ayoko lang din na may stress ka sa utang.
Oo. Namamanage naman niya ng maayos. Tsaka katulong ko naman yung mga staff natin, lalo na yung payables natin. Siya yung nagre-remind sa akin na, ma'am, ito po yung kailangan nating bayaran. Ma'am, wala na po tayong ganito. Wala na tayong ganyan. Ito po yung pwede natin gawin. So, katulong ko naman siya doon pagdating sa, sa ano natin, records. Kung gusto mo makita, edi nandyan lahat sa computer, recorded naman.
Mm, okay.
Di ba?
Oo. Buti na lang may Moreko, di ba? At least lifeline siya kung sakasakaling naiiga ka na.
Lifeline. Mm-mm. Totoo yan. Lifeline yan ng business natin.
Mm-hmm.
Kapag ka nakikita natin na medyo, ops, tumatagilid yung cash flow, so kailangan natin mag-loan. Yun naman kasi, ah, yung loan, yung loan naman na makukuha natin dyan, habang pinapaikot natin, tumutubo ka na, may pambayad.
Mm. May naisip na ako.
Ano?
Kaso, hindi ko lang alam kung papayag ka. Hindi ka na maglo-loan.
Anong gagawin? Anong gagawin ko?
Mag-liquidate tayo.
Magli-liquidate. Pwede rin naman tayo mag-liquidate kung yun ang gusto mo. Anong i-liquidate natin?
Kasi, naghahanap ng pulutan yung doon sa may banda ron. Yung mga <laughs> aso mo.